Hi guys! Good morning! It's me again, Mommy Irene. So, for today's video, may i-share ako ulit. Pero, disclaimer lang din again na ito nga po ay pinagawa lang sa akin ng doktor ko. Hindi siya basta-basta ipapagawa sa inyo kung hindi niya nararanasan yung mga ganitong sakit or cases. Na hindi rin po ako nagtatrabaho sa ospital or hindi rin po ako nurse. Kumbaga, i-share ko lang sa inyo kung paano gawin yung KUB. Ano ba yung, ito yung KUB na to, ginagawa ito kung meron kang UTI. So, nagkaroon po ako ng UTI pagkatapos ko pong manganak. Then, nung nasonda po kasi ako noon, need isonda dahil malaki daw yung tiyan ko para matanggal daw yung excess, para yung mga ihi or dugo. So, ano ba yung KUB? Pinagawa pala to ng doktor ko, kasi nagtry kaming mag-oral na ng antibiotic kaso lang hindi naman siya tumalab, kumbaga bumalik naman yung aking UTI. Kaya ito yung pinagawa niya para mabigyan niya ako ng tamang gamot. What is KUB test? Ano ba yung KUB? Ito yung ultrasound of kidney, ureters, and bladders. Also known as ultrasound KUB or USG, is an imaging technique used for examination of urinary or excretory system, including kidney, ureters, and urinary bladders. So, bali, ito kasi minagawa ko doon sa Prime Care dito sa malapit sa amin, dito sa may Florida. Ang range po noon ng bayad po niya is 950. Ang gagawin sa'yo is ultrasound ka. Bago ka pala i-ultrasound, kailangan makaubos ka muna ng 1 liter na tubig. Tapos yung ihing-ihi ka na, dapat daw puno yung pantog mo. And then, ang gagawin nila, pag ultrasound ka, nakataas yung kamay na gano'n, dito nakalagay, sa likuran, and then, dito daw sa gilid, dito sa tagiliran natin, dito yung kidney natin. Tapos, mag-exhale and exhale ka, kabilaan sila, dito yung kidney. Tapos, doon sa may puson mo, doon yung pantog mo, o yung bladders mo, tsaka yung ureters. Wala naman kan doon. Kailangan lang doon sa Prime Care is magpapa-schedule ka kung kailan ka pwedeng gawin sa yun. Pero yung, meron akong result, ipakita ko na lang sa inyo. Wala na kasi ngayon kasi nandito pa kami sa ospital, kinuha na na yung result na hard copy, yung nakaprint. Ilalagay ko na lang din kasi pinicturean ko naman yun kasi sinend ko siya. Ayun naman is mabilis makukuha yung result. Mahintay mo lang mga 30 minutes is mabibigay na yung result. Pag nakakuha na yung result nito, Pwede, ito kasi parang chinecheck lang talaga nila. Pero meron din naman result doon kung ano yung findings, kung yung kidney mo is normal, kung meron kang ganito, ganyan, kung ano ba talaga yung problema, bakit yung UTI mo hindi pa nawawala. Kunyari, sa case ko, is yung nag-search ako na yung lumabas ng result sa akin is normal naman yung kidney ko and then yung ureter ko. Pero may cystitis ata yun, cystitis siya, na parang isinearch ko din yun na parang nakuha ko nga itong UTI ko dahil nga dun sa sonda ko o catheter, dun sa kansya may pinapasok ka sa puwerta mo. Kasi after nun, sobrang kwan na eh, sakit na ng aking puwerta. Pag okay naman na ito, at saka titignan din kung saan talaga, titignan kung nasaan talaga yung masakit sa'yo. Kapag okay naman ito is pwede kang bigyan ng antibiotics katulad sa akin. Nung nakita yung result is, ang pinaka ko na talaga is kailangan nakaswero, kaya nasa hospital <laughs> kami ngayon. And then, magkasabay po yun yung urine cultures at saka yung KUB na pinatest ko that day. Kaya eto, nandito kami, 7 days kami dito sa hospital, and then mga 4 days pa lang kami dito sa hospital, pero I hope naman na maging okay na at makauwi na kami kasi <laughs> namimiss ko na din yung mga anak ko. So yan, I hope this video is marami kayong natutunan, na i-share ko sa inyo kung paano gawin yung KUB. Basta paalala lang po yun is kailangan, okay lang naman kahit marami kang kinain, hindi mo naman kailangan mag-fasting. Need lang magpa-schedule kung dun sa lab na pupuntahan mo is need ng schedule. Tapos may bayad siyang 950. At saka, kailangan mo magdala ng tubig na 1 liter. Kailangan uubusin mo yon bago ka isasalang sa ultrasound. Dapat yung talagang ihing-ihi ka na. Dapat puno yung pinaka-bladder mo or pantog mo bago ka nila i-ultrasound. And then, ilang minuto lang din naman is, ilang minuto lang is makukuha mo na rin yung result. Pagkakuha mo ng result, ibibigay mo rin sa kan mo, sa doctor mo, babasahin nila, and then i-explain nila kung ano yung pinaka-findings or result niya. So, yun lang guys. I hope this videos marami kayo natutunan. Thank you po sa lahat ng nag-subscribe, sa lahat po ng mga nanonood, tsaka mga nagla-likes, at tsaka nagko-comment. Mag-comment din po kayo kung may ganito kayo nararanasan at anong ginawa niyo. See you guys! Thank you and God bless! Bye-bye!